Aries, ngayong araw ang pahiwatig ang ibang plano mo ay pwede nang maging makatotohanan, basta huwag kang mawawala ng pagtitiyaga sa pag-aaral, ng iyong mga ninanais na plano ay pwedeng nang mabigyan ng katuparan ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay malakas ang good energy mo, gawin mo ang gusto mong gawin at magagawa mo maayos ang lahat. Ang isa mo lang iiwasan ay babae na kaibigan, siya ay mabait nga, pero madadalan ka naman niya ng gastos ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maganda ang aura ng bawat isa sa mga usapang negosyo, basta iyong sabihan na kung maglalabas ng pera, ay kumonsulta muna sa iyo para may guide na swerte sila. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig, dapat kang makatulong sa mga kapatid at magulang. Kung sila ay lalapit sa iyo ng biglaan ng laging may grasya ka ng katalinuhan, sa mga gustong magawa. Sa trabaho ay maayos ay walang senyales na problema sa mga gawain, huwag ka lang basta gumawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, nang makakauwi ka ng masaya sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 29, number 17 at number 36. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may usapan na biglaan na hindi mo inaasahan, sa kaibigan o sa tao na matagal mo nang hinahanap ay mas maging maingat sa pagsasalita, makinig kang mabuti para pag ikaw na ang gagawa ng salita, ay sigurado ka sa iyong mga nasasabi, at nang makuha mo ang kanilang tiwala ang pinapahiwatig, dahil pwedeng magbibigay sa inyo na pwede kayo kumita ng pera, at ngayong araw ay dapat kang pipirma kagad pag may kontrata, at kung kabisado mo na ang mga gagawin ng makakuha ng pag-asenso ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay dapat kang maging masinop at huwag magpapalabas ng pera sa ibang tao nang makaiwas sa problema at makakaaway dahil kung mapapautang mo, ay mahihirapan kang mabayaran. At sa trabaho ay may senyales na madaming gawain, dapat na maging mas masipag at nang maipakita ang iyong kahusayan, at maging masinop lagi nang mapansin ka ng iyong boss. Sa pagmamahalan ay may senyales na maliit na problema, dapat na may malakas na pakiramdam, para mapansin mo kagad at dapat na iyong mabigyan ng solusyon, nang tuloy-tuloy ang kasiyahan sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 10, number 29 at number 22. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang aura sa mga gusto mong gagawin, gawin mong umiwas muna sa ibang tao, kung may schedule na usapan ay gawin na lang sa ibang araw, nasa pamilya mo pa ang iyong mga swerte sa mga inyong usapan, kung may mga balak naman na paggawa ng negosyo, ay pwede nang pag-usapan ninyo ang pahiwatig, at iwasan mo muna ang mga tao na laging dumadaing sa iyo dahil sila pa ang kukuha ng iyong swerte ngayong araw. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig kung may dadalaw na tao, at kung hindi mo naman kapamilya, mas mainam pa na huwag kakausapin kahit pa kumare o kumpare, dahil tukso sila ngayong araw ng gastos at mag-iiwan ng paghina ng swerte sa tahanan. Sa iyong pera ay huwag ka muna tumulong sa mga tiyuhin at tiyahin dahil kung tutulong ka, ay pwede kang magkaroon ng biglaang gastusan, at maging maaga pumasok sa trabaho. Nang good ang iyong araw sa pag-unlad. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 10, number 32 at number 18. Cancer, ngayong araw ayon sa gabay may senyales na pwede may magbibigay sa iyo ng isang pagkakataon sa isang negosyo. Gawin mo lang na maging mas matahimik sa makakausap para walang maging kapintasan sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang iyong aura ng kabaitan, pwede kang madali maawa sa ibang makakausap, umiwas ka muna sa mga taong hihingi ng tulong, dahil nakakainis sila para sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ay may maayos na araw, walang senyales na problema, sa mga gawain gawin lang ang mga dating ginagawa, na laging inuuna ang kasipagan dahil yun naman ang iyong puhunan, para mapabilis ang ikakaasenso sa hanap buhay. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw ay normal na maayos, kung may mga drill at pag-uusap ang miyembro ng pamilya, sa trabaho o pagpunta sa malayong lugar, sabihan mong gawin na masigla ang aura pag sila ay tumuloy ay good na resulta ang magagawa. Sa pagmamahalan ang laging mag-usap na masaya, at maging malambing sa minamahal ang magpapasaya sa tahanan, at pagdami ng positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 11, number 22 at number 19. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay ang maganda ay pamilya ang unahin, kung may ipapagawa sa iyo para mas makaipon ka ng maayos na swerte, at kung makikipag-usap na sa iba ay may kahusayan ka na ng pamamaraan, at pwede makapagbigay ng bagong idea sa iyo na magagawa mong magamit sa malalaman sa ibang kausap, at mas mainam na umiwas ka sa mga tao na mahilig humingi ng tulong, dahil malambot ang iyong puso ngayong araw at problema ang maibibigay niya sa iyo, kung ikaw ay makakatulong ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, wala kang dapat na ilabas na pera, dahil may dalang swerte ang hawak na iyong pera ngayong araw, pag-unlad sa ikakabuhay ang kayang maibigay sa tahanan. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema sa kalusugan ang minamahal, lagi mo siyang pakiramdaman, baka hindi lang nagsasabi sa iyo ang pahiwatig, at sa trabaho, ay iwasan mo lang ang makatulong dahil wala ka rin makukuha sa kanila, na masisiyahan sila. Sa totoo lang ang pahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 29, number 30 at number 16. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may pangyayari, na ikaw ay dapat nang makagawa ng desisyon para matapos na ang iyong iniisip at makagawa ka na ng ikakasaya o ikakahina ng ilan sa iyong gagawin, at least natapos na ang kakaisip ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya ng buenas, dapat na ipagpaliban ang ibang mga transaction lalo na kung sa malayo, nang hindi ka magastusan at magkaroon ng problema, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal na araw sa mga gawain, makakatapos ka ng maayos. Ang dapat mong iwasan ay mag-overtime ngayong araw na makasama ang mahilig magbiro ng tukso ng pag-ibig, para wala kang maging suliranin. Ngayong araw dapat kang umiwas ayon sa iyong gabay.
At sa pera ang pinapahiwatig ay bawal sa iyo ang magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, nang makaiwas ka sa problema na bigla ang pagkakagastusan. Ang minamahal ang iyong bigyan ng laging may grasya ng katalinuhan sa paggawa ng pera. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 18, number 22 at number 32.
Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may kausap ka ang dapat ay may maunawain kang ugali, sa mga bagay na pwedeng pagkakaperahan ay maging maingat lang sa gagawin ngayong araw at pwedeng makagawa ng pagkita ng pera ng maayos ang pahiwatig, at enerhiya mo ay mahina ngayong araw kung sa mga usapan na investment, iwasan mo muna sila ngayong araw para ang kalungkutan ay lumayo sa iyo ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay may maganda kang aura sa usapang para mapagkasundo, ang may maliit na suliranin sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay, at sa paglalabas ng pera ay pag-iingat ngayong araw, walang pagpapautang at pagtulong. Kung magpapalabas ka ng pera ay mawawalan ka ng swerteng pera, na magbibigay sa pag-asenso sa pamumuhay. Sa trabaho, ay may kahirapan ang araw para sa iyo, madaming gawain, maging masipag ka na lang at walang pagpapataan sa gawain, sa ginagawa na magbibigay pa sa iyo ng masayang araw sa hanap buhay, ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ay normal ang araw na walang senyales na kagalitan, hangga't nagtitiwala ka sa mga plano ninyo na nagawa at laging masaya na nag-uusap, ay laging may grasya na aalagaan ang inyong kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 24 at number 16 at number 31.
Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ayon sa iyong gabay, dapat ay wala kang alinlangan sa iyong isasagot, sa maitatanong ng kausap kung gusto mong makuha ang kanyang tiwala. Pag hindi mo alam ang isasagot, ay mas mainam na manahimik ka na lang ang pahiwatig, at ngayong araw ay may maganda kang enerhiya sa usapan sa pamilya. Pag may pagkakataon na pwedeng kumita kahit maliit, ay inyong ituloy ng makagawa ng masayang araw ang pahiwatig. Sa iyong pera ay maayos ang magbigay na magpautang at pagtulong sa magulang at mga kapatid kung sa iyo ay lalapit para sa magandang pag-unlad ng iyong pera, at sa tahanan ang pahiwatig wala munang dapat na makapasok sa bahay na bisita. Sa trabaho ang pahiwatig ay maingat ka dapat sa paggawa at pagsasalita, nang wala kang maging suliranin sa hanap buhay, at pwede kang makisama sa alam mong may tiwala ka sa kasama sa trabaho ngayong araw dahil baka magkatulungan din kayo sa hinaharap. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25, number 11 at number 46. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat na maging maingat kahit pa iyong matagal ng kakilala kung ang ilalapit ay negosyo ngayong araw, dahil wala kayong swerte sa mga magagawa na pagnegosyo ang usapan, sa ibang araw ninyo pag-usapan pag may pera na kayang itambal sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw din ay may enerhiya na pwedeng makagawa ng isang transaction, pag makakasama ang minamahal o kapatid, oras na may dumating na deal na alam ninyo nakikita ay huwag nang pawawalan ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos ang buong araw, walang senyales na problema sa mga gawain, ang dapat iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig maging masungit, at problema ang maibibigay sa iyo ang pahiwatig, mas mainam na iyong iwasan mo ngayong araw. Ang pahiwatig dumalaw ka sa magulang may magandang aura ng enerhiya ng pagsagana ng mga swerte, na magkakabigayan kayo ng mga magulang. Sa pagmamahalan, ngayong araw ang maayos na usapan, at laging nagkakaunawaan sa mga gagawin, sa ikakaganda ng buhay pamilya ang nangyayari, ay positive energy, ang nagagawa ng gumagabay sa pag-iibigan. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 27, number 15 at number 9.
Capricorn, ngayong araw ang pinapahiwatig ay maging maingat, kung may gustong makuha sa iyo ang pag-iingat ay makakagawa ka ng maayos na deal na usapan kung tungkol sa negosyo ay magkakasundo kayo, pag okay na ang lahat saka mo lang maibibigay ang gusto nilang malaman ang pahiwatig, at ngayong araw kung may deal ka sa magulang ay puntahan mo kagad, at kung may alam kang magbibigay sa kanya ng kasiyahan ay iyong gawin, at ang isa lang naiiwasan ay maging maunawain sa ibang tao, mas mainam na layuan mo na lang sila ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay may pwedeng dumating na bisita, good vibes ang bibisita, may maayos na enerhiya na isa siya sa pwedeng makatulong sa inyong buhay. Sa iyong pera kung hihingan ka ng tulong ng magulang at mga kapatid, kung may extra ay iyong pagbigyan kagad, at pag-unlad sa bawat isa sa inyo ang ipapalit ng gumagabay sa pera. Sa trabaho, ngayong araw ay maging matyaga sa mga gawain, at iwasan ang pagpapataan ng ikaw ay mapabilis na makakuha ng pag-asenso sa pangarap na tumaas ang sweldo. Sa pagmamahalan, ay may masayang araw, walang pahiwatig na problema, iwasan lang ang laging mausisa, at masyadong late na makakauwi, para ang mga aura ng kasiyahan. Sa pag-iibigan ay hindi humina ang gabay na mag-aalaga ng inyong kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 32 at number 45. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay walang kang makukuhang positive energy, kung ikaw ay tutulong sa mga kaibigan at kamag-anak ngayong araw, kagipitan pa ang pwedeng mangyari sa iyo ang pag-iwas ang maganda na magagawa mo ang pahiwatig, at iwasan mo rin ang pagpirma ngayong araw ng walang maging suliranin sa hinaharap. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho ay maging maingat lang sa ginagawa dahil yan ang pwedeng magbigay sa iyo na masiyahan ang iyong superior, na ikaw din ang makikinabang para makakalapit sa pangarap na pag-unlad sa hanap buhay.
Sa ibang dapat puntahan ngayong araw ay ipagpaliban ang maganda dahil wala ka rin makukuhang maayos na resulta, nang makaiwas sa paglalabas ng pera, na puro gastos. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 8, number 29 at number 16. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw kung schedule ka sa kamag-anak, kung deal ay pwede mong puntahan dahil pwedeng kayo magkaroon ng positibong pag-uusap na pwedeng magkaroon ng tulungan sa bawat isa, pero kung kalayawan lang ay mas makakainam na huwag nang pumunta ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya, kung magagawa mo na sabihan, na ipagpaliban muna ay gawin dahil mahina ang swerte na enerhiya, kung tutuloy pa rin ay dapat silang maging wise sa mga gagawin. Sa may negosyo ang pahiwatig ngayong araw ay may senyales na may maliit na problema, na tungkol sa pera kaya maging maingat ngayong araw sa gagawin na mabilisan na may bibilin. Sa trabaho, dapat ay maaga makapasok at maging mapanuri na mahigpit para ang iyong araw sa trabaho ay magdala sa iyo ng pag-unlad, at masaya na makakauwi sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 24 at number 15.